Hey guys, so ipapakita ko sa inyo nga yung tanim namin sa labas, sa likod ng bahay. So let's go. Ito yung mga tanim naming kamatis dito sa likod. Look at that. Ang daming bunga. Like, yay! Sobrang dami niyang mamunga, guys. Look at that. Ang dami pa sa loob. Ay, no. Ready na siya. Siguro dahil sa Miracle-Gro na ibinibigay namin dito sa kanya, kaya ang dami niyang bunga. Ayan. Tanim namin. Meron pa dito. Yan. Yan naman bell pepper. Dito. Namumulaklak na siya. Tapos may mga pinapatubo kami sa gilid. Pero ito talaga ang daming ano. Ang dami niyang bunga, grabe. Look, yun sa loob. Balak ko magpatubo ng apple para may sarili kaming apple tree. <laughs> Charot. Yeah. Look at that. Ito naman jalapeno. Pinapatubo pa namin. Pag medyo malaki-laki na tsaka namin ita-transfer. Kaysa bumili pa kami ng ano. Tingnan mo, nakapagpatubo kami ng kamatis. Kaysa bibili pa kami sa store. Meron na kaming free tomatoes. Yay! <laughs> So, ayun lang guys.